Good evening mga sir. Actually, kakauwi lang namin galing ng SM Fairview. Medyo nag-shopping kami ni Mrs. Namili ng mga kung ano-ano. Tapos, nabanggit ko last vlog that I will be looking for a new belt bag. Kasi guys, lalo na sa mga matagal na nagmamotor, I have been riding motorcycles for about 12 years already. And for big bike, siguro mga 3 years, 3.5 years. So, essential sa amin na gumagamit ng belt bags. Okay? So, taas kamay ng mga sir natin dyan na gumagamit ng belt bags for their travels, for carrying their money, and so on. So, I've been having a hard time finding yung mga belt bag na magagandang klase. So, nakabili na ako ng GV, ng Kriega, saka Komine. Pero none of those lasted for over a year. So, yun lang. Habang naglalakad ako sa bag section ng SM Fairview, may nakita akong brand ng mga belt bags at nakita ko tong brand na to, PACSAFE. Okay? So, yung PACSAFE na to, ngayon ko lang to nakita na brand. Tapos, may nakita akong dalawang belt bag na maganda yung pagkakadesign. So, papakita ko sa inyo yung video para makita nyo yung ano yung mga lines of product nila kasi may mga backpack sila, belt bags, clutch bags, and so on. So, tingnan nyo muna kung ano yung magugustuhan nyo. So, dun muna tayo sa video ko kanina. Okay? Hello mga sir. So, kung naaalala nyo last time, naghahanap ako ng belt bag sa Moto Market saka Moto World. Today, ano pa araw ngayon? September 19. Nagpunta kami ng wife ko sa SM Department Store. Tapos may nakita akong belt bag na mukhang papasok sa trip natin sa pagmamotor. Kasi madami na ako naging bag na ginagamit. Tapos nasisira lang naman yung zippers or minsan nagfe-fade yung logo. So what I did, ikot-ikot lang ako dito. May nakita akong ganitong brand ito. PACSAFE. So nakita ko maganda yung quality ng bags nila. So ito yung binili ko. Ayan. Sabi ni ate, ate, anong country to made?
Sir?
Anong country?
Australia, sir.
So it's made in Australia. Tapos it's assembled in China.
China.
Tapos ang maganda sa kanya, sabi ni ate 5. Ate, nagvo-vlog ako, pwede kitang kuhanan.
Sige, sir.
Sabi ni ate, ilang years yung warranty?
5 years po.
5 years yung warranty sa ano, tahi.
Bag. Tahe, zipper, lock, tsaka yung mga stitches na po.
Yun. So yun. Kaya sa mga gustong bumili ng belt bag na maganda sa pangmotor, sa tingin ko maganda yung build quality niya. Okay?
Bye! So yun mga sir, nakita nyo yung mga line of products nila, di ba? So yung PACSAFE, according to ate, it's made in Australia. The company was founded in Australia, but most of the products are assembled in China. Kasi alam nyo naman, halos lahat ng bagay ngayon made in China. But alam nyo ba yung feeling na kapag nakakita kayo ng gamit, yung tipong pag nakita mo, uy, ang ganda nun ah. Nalalove at first sight ka, yung parang dapat mong bigyan ng chance yung isang produkto. Yung pag napadaan ka, hindi pwedeng hindi mo siya lingunin. So, napabili tayo ng isang belt bag. Papakita ko sa inyo. Just to clear things out, this is not sponsored video by PACSAFE. Binili ko tong product na to. I feel that this will last. Tapos, sabi pa ni ate, 5 years warranty. So, solid siya para sa isang belt bag na gagamitin natin for everyday use, di ba? 5 years warranty for punit, butas, saka sa mga sira, sa mga zipper, di ba? For 5 years warranty, kahit na medyo mahal siya, sa tingin ko, okay naman siya. But before I open this plastic na nagko-contain ng ating belt bags, let me just give you a history ng mga previous belt bags ko. So before, nagkaroon ako ng GV na belt bag. Papakita ko sa inyo yung itsura. Yun, nagkakaroon siya ng mga fade sa kanyang logo ng GV. Kasi yung GV na yun na brand, reflectorize yung bawat letters niya. So, yun nag-fade. So, nagmumukha siyang luma, hindi ko masyadong gusto. Tapos yung pangalawa, yung bag ko na Kriega. Hindi ko naman gusto yung style na niro-roll up pa. Tapos binubuksan mo para malagay mo yung gamit mo. So, pag kukuha ka ng 5 piso, 6 na piso, 7 piso, 20 pesos, bubukas ka pa ng ganun para kunin yung gamit. I really, really don't like that idea. So, actually, pinamigay ko agad yon. So, hindi siya nasira sa akin, pinamigay ko. Tapos yung third bag ko, it's, actually ito, nandito siya. Ito yung bag na yon, Komine to, okay? Basic bag lang to ng Komine, pero given the brand name, this is original. Binili ko to sa Moto World. I was thinking natatagal yung bag kasi nga, syempre, brand name, you know? Ayan, oh, mapapansin nyo, butas na siya, butas, okay? Kabila ang side. Ayan. Hindi to ganito guys, naka-close talaga dapat to. But actually, the zippers and everything, all the buckles are still working. But the thing is, yun nga, wala na, nahuhulog na yung barya ko dito. Tapos, pagdating sa expressway, pag nagbi-big bike kami, nakikita nyo ang dami niyang mga sobra-sobrang ganito. So, pag nagbabiyahe ka sa expressway, pumapagpag, okay? So, if you understand, I hope you understand yung nararamdaman kapag nasa mahangin kayong lugar. Hindi masarap sa pakiramdam nyo may naririnig kayong gumaganon-ganon. So, ito, let go ko na to, bibigay ko na to siguro sa kapatid ko, sa mga pinsan ko. Pwede pa naman ipaayos, pero ayun, ayoko nang mahasal pa kasi baka mamaya mahulog pa yung pera ko dito. So, ito, buksan natin, okay?
Ayan siya. Oy, why? Why are you not focusing, ha? Why are you not focusing? Tapos, likod niya. Ayan. Tapos may mga, ayan, may mga manual siya. This cost, so nagko-cost siya ng 3,390 pesos. So what I like about this bag, kasi sabi ko nga sa inyo, minsan, pag nakita mo yung isang product, pagkakita mo pa lang sa kanya, nakaka-in love. Simple. Tapos kung makikita nyo to sa SM, pag nahawakan nyo, ang ganda ng feel ng kanyang tela. Okay? Tapos tong likod na to, itong tela na to, malambot, kaya comfortable siya siguro dito sa belly natin, dito sa ating beer belly, saka sa likod. Okay? Tanggalin ko lang to para makita nyo yung belt. Yan. So mapapansin nyo dito, hindi katulad ng common natin na bag. Very simple lang yung design niya, oh. Very, very simple. Di katulad ng common eh. Ayan, oh. Okay. Tapos, at the same time, part of the price na binayaran mo dun sa bag, part of the price goes to the turtle fund. Meron silang tinatawag na turtle movement para ma-rehab yung mga, siguro mga pawikan to, no? So, yun, merong advocacy yung may-ari ng bag. So, nakakatuwa. Doon na tayo sa mga features ng bag. So, isa sa mga nagustuhan ko dito, guys, is yung zippers niya. Okay? Meron parang buckle dito. To, ang gagawin natin dito is kapag nasa mahangin na area tayo or nasa expressway, focus tayo dito, guys. Okay? Pwede mong ipasok yung zipper dito sa buckle. So, ayan, parang papasok mo dyan. Ayan. So, makikita nyo nakapasok na yung zipper. Yung pangalawang zipper, ganun din. Ayan. So, nakapasok na yung dalawang zipper. Tapos, pwede mo siyang itago. Ayan. So, makikita nyo, secured na yung zippers natin. So, pag nasa mahangin kang lugar, for example, sa expressway, yung zipper mo hindi nagra-rattle. So, yun yung isa sa mga nagustuhan ko dito. Tapos mga sir, yung kagandahan pa rito sa buckle system na to. So, pag merong gustong magtangka, mag-open ng zipper mo, hindi nila alam kung paano tanggalin yung zipper kasi meron siyang parang plastic na nagko-cover dun sa buckle. So, hindi mo alam or hindi alam nung magnanakaw kung paano tanggalin to. Okay, so it acts like a deterrent na hindi buksan yung bag mo. So, all you have to do is to slide this one. Ayan. Tapos, itong buckle na to, pwede mo na ngayon tanggalin yung mga zippers mo ulit. Ayun.
So itong mga zipper na to mga sir, ang additional feature daw nito, puncture proof. So kung merong isang matulis na object na itatry buksan yung zipper mo, hindi siya mabubuksan. So lalo na doon sa mga milyonaryo dyan, yung mga diin ng diin. Yan, para sa inyo tong bag na to. Okay. Tapos, isa pa sa mga nagustuhan ko, sa loob nito guys, eh, merong mesh na bakal. Parang alambre na naka-cross-cross sa loob. So kahit na mas-slash to, okay, meron nandun muna yung mesh covering na yon. So hindi agad ma-expose yung gamit mo. Meron ka munang safety protection sa bag mo. So yun, ang ganda ng bag. Tapos mga sir, papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung loob niya. Okay, so buksan natin yung mga zippers. So ito yung main zipper niya. Okay, isa, dalawa, tatlo. Yun yung kanyang main. Close natin. Meron pa siya isa dito, secondary. Doon tayo sa secondary naman. Okay. So, halos the same lang din. Isa, gitna, tapos, pangatlo. So, ang laki niya. Malaki siya para sa belt bag. Pero, pag nakita mo siya, very, very simple lang siya. Susuot ko siya mamaya para makita nyo. Tapos, ang nakakatuwa pa dito, sabi ni ate, kasya daw dito yung iPad mini. So, para matesting natin kung kasya nga yung iPad mini, kailangan natin ng iPad mini. Ayaw. Isa pa. 1, 2, 3. Ayun. Lumabas na yung iPad mini natin. So, itatry natin kung kasya nga siya dun sa loob. So, open natin yung main zipper. Mukhang kasya nga. <laughs> Ayun. It fits. Okay? So, yung mga gusto magbitbit ng tablet, the iPad mini fits inside. Tapos, fit ko siya para makita nyo ano yung itsura niya kapag nakasuot sa atin. So, yun mga sir. I really feel satisfied with what I bought. The belt feels really tough. Yung ginamit nila na material dito, parang hindi agad-agad to magugunting or mahihiwa or masisira. Parang hindi siya maghihimulmol and so on. Minsan may, ano tayo eh, may ganong feeling tayo na kahit mahal, okay lang basta quality naman yung gawa. So, for those people na inis na inis na sa mga belt bags nila na madaling mapunit, madaling masira, this is for you guys. For 3,000 plus pesos, kaysa bumili kayo ng tagwa 1.5, tagwa 1.7, tapos madali naman masira, hindi umaabot ng isang taon, I would rather buy this one 3,000 pesos, pero kung ang warranty niya naman 5 taon, di mas sulit, di ba? So yun lang guys, sinishare ko lang sa inyo. Kung interested kayo dito, di bili rin kayo. Nabili ko siya SM Department Store, SM Fairview. Hanapin nyo lang yung pacsafe. Okay, para to sa mga packboy. Okay, pag hindi ka packboy, hindi to para sa'yo. Okay? So, ayan. Wait lang mga sir. Parang merong naipit dito sa belt bag ko eh. To. What? Wala naman to kanina. 'Di ba? Binuksan naman natin kanina. Ano bang laman ito? 'Di ba kanina pa tayo nag-o-open, wala namang libreng plastic sa loob. Huh? Oh! Nice! Meron tayong dalawang brake pads na pamimigay. So, dun sa mga subscriber ko guys, meron akong front brakes na Elig Ceramic for Aerox. Meron din akong Elig Ceramic brake pads for NMAX. So, what I would like you to do is to share this YouTube video to your Facebook timeline. So, all you have to do is to click the share button below, tapos copy nyo yung link, tapos i-paste nyo yan sa timeline nyo for a chance to win any of these two. Dalawa yung pipiliin nating mananalo. So, actually, pareho lang naman ng brakes ni Aerox saka ni NMAX. So, both of these are identical. So, yun. Pag na-share nyo, take a screenshot, tapos i-message nyo yung screenshot dito sa Facebook page ko for a chance to win these brake pads. So, yun lang guys. Keep on sharing. Sana manalo kayo sa raffle natin, sa mga susunod na vlogs. Keep on supporting our page guys. Keep on supporting Ser Mel Motovlog. We are almost 2,000 subscribers. Ang bibilis nyong mga hayop kayo. <laughs> So, yun lang mga guys. See you next vlog. Babush!